Died of overdose. It had cocaine effect, accident and heart disease. It's hard enough to lose a loved ones, especially a son who, as far as we know, did a lot of good, loves the poor, always caring and loving to his parents and his wife and children, was kind and compassionate and hardworking. It saddens me to see the news that reports to malign also the name of my husband's family business called Rustans. It's so visible to make news that is exciting and juicy to read, to be a politicized move to create more conflict in the warring factions of our government leaders. It saddens me that our son Pawi is being used to aggravate this conflict. Yan. So, mga kaibigan, tama po yung sinasabi ni Attorney Claire Castro, no, na nagdadalamhati na nga yung nanay pagkatapos ganito pa yung ginawa, no? Ganito pa yung ginawa ng mga DDS, no? So, he did have cocaine in his body, as the autopsy say, but it was not an overdose, no? So, aminado ang nanay ha na may cocaine sa kanyang katawan, no? Pero hindi naman daw overdose, no? So, it will publicly known, yes, our son used cocaine and it did not come from the First Lady. So, hindi daw nanggaling sa First Lady at never na involved ang First Lady. It's unfortunate that this happened to our son. We love him very much for all the goodness he has done. To magnify the story with half-truths is not who I am as a person. I do accept the report. Nowhere did it say he died of overdose. It made me shed tears, not just for myself, but also for wife and his children, which you are hurting so much. I pray that you will be enlightened and spread life-giving news instead of dividing. God bless us all. Peace, love, light. So, mga kaibigan, kinorek na po ito ng Net25 eh. Yung Net25 po mismo ang nag-correct na isa pong DDS na media. At ang Net25 po mismo ang nagsabi, mga kaibigan, na peke nga, no? Yung pinapakalat po ng mga DDS, mga kaibigan, ay peke. Kasi dinagdagan po nila ito, no? Okay. Ang police report lang po ay hanggang doon lang po sa, eto ha, ito lang ha, under the Act, BHPD is not required to disclose its record, blah, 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 files compiled by any state or local agency for correctional law enforcement or licensing purposes.
Gov.code, may mga numbers dito. No records sought in request feel under this example exemption and therefore will not be disclosed. However, BHPD is providing the following information in accordance with the Act. So ito crime, incident, death investigation, location of incident, 9876 Wilshire Boulevard, blah, blah, blah. Sa California to, no? Beverly Hills, Beverly Hilton. And reported date, March 8. March 8, 2025. Date, time of incident, March 8. So March 8, mga kaibigan, no? March 8 po siya na pumanaw, yung incident na to. March 8 siya pumanaw. And then, victim and age, Juan Paulo Tantoco, 44. Summary of the incident on Saturday, March 8, 2025, approximately 11:30 hours, officers were dispatched to the Beverly Hills Hilton Hotel regarding the person not breathing, blah, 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 no? Mga kaibigan. So, in short, mga kaibigan, kung titignan nyo itong ano dito, itong post, no, ng Beverly Hills, mga kaibigan, yung police report, ay wala pong nakalagay na tungkol doon sa mga overdose daw ng cocaine, na nandun daw si F. Elisa. So, ito po yung part, no? Ito, babasahin ko yung part na kanilang inilagay. Ito po yung part na yon. Ito. And the cause, ito po yung part na inilagay nila ha, yung dinagdag po nila. And the cause is initially suspected to be drug overdose. White powder suspected to be cocaine was seen scattered on tables and the floor. Companions of the victims were summoned to BHPD for questioning. Were Dina Arroyo, Tantoco, Lisa Araneta Marcos, and Alexa Miro. So yan po yung part na kanilang idinagdag. So mga kaibigan, ang isa po sa nag-correct nito na mali po yung ipinakalat ng DDS ay ang Net25. Net25 na Iglesia ni Cristo, nakakampi ng mga Duterte. Sila po mismo ang nag-correct nito. Ah, di ba? Kasi mga kaibigan, itong mga DDS, sanay na po sila sa pagkakalat ng ano eh, pagkakalat po ng fake news, para lang masira nila ang Pangulo, para lang masabi nila na yung para lang ma-justify nila yung sinasabi nila na bangag. Pero kahit naman saan tignan, mga kaibigan, wala namang manifestation na bangag ang Pangulo. Pero sa idolo nila, In denial sila, mga kaibigan. Yung idolo nila, nakakatawa ha, kita nyo, nakakatawa kasi panay sila sa Pangulo natin ngayon, BBM, na bangag. Pero yung Pangulo nila, yung mga Duterte, yung talagang maraming manifestation na bangag. Talagang bangag na bangag. Kahit hindi mo tanungin, kahit hindi mo pa ipa-drug test, talagang bangag na bangag. Di ba? O doon pa, oh, ito ah, i-cite ko sa inyo. Pamumuno ng tatay nila, Duterte, 30,000 ang chinugi, EJK. Sa pamumuno ni President Marcos, walang chinuchugi. Sino ngayon ang bangag? Duterte. Kasi oh, ang bangag, mahilig pumatay ng tao. Tandaan nyo na, ang mga bangag, ang mga adik, yan ang mahilig pumatay ng tao. 'Di ba? Ano pa? Oh, mga Duterte, mga mainitin ng ulo. Oh, palamura. Oh, nanununtok. 'Di ba? Katulad na lang ni Lokring, oh, nanuntok ng sheriff na nagtatrabaho lang naman. Yan ang mga bangag. Kitang-kita ang pagiging bangag. Eh, ang Pangulo namin, Bongbong Marcos, super mabait. Super napakapasensyoso. Oh, hindi ganyan ang bangag. Kasi ang bangag, aba, hindi ka niyan sasantuhin. Kapag pinagsalitaan mo lang yan ng kahit na kaunti, papatulan ka niyan. Katulad ng mga Duterte, di ba? Pagsalitaan mo lang ng kaunti at talagang tatalakan ka niyan. Papakidnap ka pa niyan, papatayin ka pa niyan. Di ba? Ganyan po sila. Pero si Pangulong BBM ay masyado pong mahinahon. So wala po siyang manifestation ng pagkabangag. Matino ang isip niya, wala kang makikitang manifestation kahit kaunti na siya ay bangag. Samantalang ang mga Duterte, yan talaga mga bangag na bangag. Mamamatay tao. Oh, bukod sa mamamatay tao, minumura ang Diyos. Bukod sa minumura ang Diyos, mga palaiyot. Oh, mga palaiyot yan. Oh, mahilig sa mga babae, kabit, kabit, kabit. May asawa na, may kabit pa, maraming mga girlfriend. Yan ang mga bangag. Di ba? Yan ang mga bangag. Oh. So, ano pa? Hiwalay sa asawa. Oh, ang pamilya, wasak. Ang pamilya, wasak ang pamilya ni Duterte. Yan ang bangag na bangag. Samantalang kay PBBM, ang pamilya niya ay intact na intact. Masayang pamilya.
Mabait na tatay, mabait na father sa kanyang mga anak, at mabait na pangulo. Intact ang kanyang pamilya kasi hindi bangag. Samantalang ang Duterte nyo, bangag na bangag. Diba? Pinag-aagawan pa siya ngayon mga girlfriend niya. Oh, marami kasing ganun. Oh, may asawa, may kabit, may mga girlfriend. Oh, bangag na bangag. Yan ang talagang tunay na bangag na bangag. Kaya kung magsasalita kayo na bangag ang Pangulo namin, oh, tingin-tingin muna kayo sa salamin dahil ang Pangulo ninyo at ang inyong mga idolong Duterte, maraming manifestation na sila ay talagang tunay na mga bangag. Di ba? Ay, nasangkot pa nga eh. Nasangkot pa nga sa drug smuggling eh. Di ba? At ito pa. Oh, ito pa. Oh, pabulaanan nyo nga ito. Oh, hindi ba kayo nagtataka na ang nagsampa ng kaso ni Duterte sa ICC ay si Trillanes? Pero hindi ba kayo nagtataka? Bakit hindi binabanatan ni Sara Duterte si Trillanes? Hindi ba kayo nagtataka? Bakit hindi binabanatan ni si Trillanes? Bakit ang binabanatan niya ay si PBBM at saka si Speaker Martin? Kasi takot si Sara kay Trillanes. Nanginginig ang tuhod ni Sara kay Trillanes dahil alam ni Trillanes ang lahat-lahat at merong matibay na ebidensya si Trillanes. Kita niyo, kasi kung titingnan natin eh, dapat si VP Sara dito siya kay Trillanes magalit eh. Dapat ito dapat yung ginigiba niya, pero hindi niya ginawa. Kasi nga, nag-try siya na gawin minsan, eh kaso, oh, sinabi ni Trillanes, "Oh, ganito, ganito kayo. Oh, meron kayong bank accounts, na joint accounts ni ano, ni Digong. Oh, dito nilalagak yung mga drug money. Oh, Sammy Uy, oh, naglalagak diyan." Oh, pahiya ngayon si Sara. Oh, pahiya siya. Alam ni Trillanes ang baho niya. Kaya kahit na dapat ay si Trillanes ang kanyang binabanatan dahil si Trillanes ang dahilan bakit nakakulong si Duterte, dahil si Trillanes ang nagsampa ng kaso sa ICC. Dapat yun ang binabanatan ni Sara, pero hindi niya magawang banatan dahil takot na takot si Sara kay Trillanes. Takot na takot si Sara kay Trillanes dahil alam niya na maraming bala si Trillanes laban sa kanya. At hindi niya pwedeng kantiin si Trillanes. Diba? Oh, hindi ba kayo nagtataka, mga DDS?
Bakit ang binabanatan ni Sara? Bakit kay PBBM siya galit? Eh samantalang ang nagsampa naman ng kaso noong 2017 ay si Trillanes. Bakit siya galit kay PBBM? Di ba dapat dito siya magalit kay Trillanes? Oh, hindi niya magawang banatan si Trillanes kasi nga takot siya. Takot siya. Iniiwasan niyang banatan si Trillanes kasi nga once na galitin niya si Trillanes, tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy na yan. Dahil maraming alam si Trillanes tungkol sa mga ginawa niya. Di ba? Sige nga, hindi ba kayo nag-isip? Isip-isip mga DDS. Isip-isip. Oo nga, ano? Bakit nga kaya hindi binabanatan ni Sara Duterte si Trillanes? Bakit nga si PBBM ang sinisisi niya tungkol sa ICC? Gayong ang tatay niya mismo ang nagsabi, walang alam dito si Marcos. Ah, di ba? Yung tatay niya mismo ang nagsabi. Si Rodrigo Duterte mismo ang nagsabi na walang alam dito si Marcos tungkol sa ICC. Oh. Ah, yun na. Pakita ko sa inyo, ah. Ang tatay mismo niya ang nagsabi na walang alam si Marcos, no? Tungkol sa ICC. Yan. Ah, pakita ko sa inyo, ah. <coughs> Pakita ko sa inyo. Ito, ito, ito.
Kung marami sa inyo ang wala pa ding national ID, eh malamang
Sandali, sandali. Yan. <coughs> Si Rodrigo Duterte mismo ang nagsabi na walang alam dito si Marcos. Hindi siya dapat ang sinisisi. Ba? Yeah. Saan ko ba yun pinost? Saan ko ba pinost yun?
Oo, hindi ko maalala kung saan ko pinost, kung sa Facebook o sa sandali. Sa Facebook o sa ano? Saan ko ba pinost yun? Sa Facebook ba o sa TikTok? Dali, tingnan natin sa TikTok. Na yung sinabi mismo ni Duterte na walang alam si PBBM tungkol doon. Ah, <clears throat> makita ah. Naku, hindi ko makita. Saan ko ba nilagay yun? Mhm. Hindi ko makita. <coughs> Oh, hindi ko nga makita.
Paniwala rin ni Duterte, walang
Ay, ito, ito, ito.